Mga kababayan, press, Romans, countrymen, lend me your ears. My name is Chief Crispin Calalang at maraming maraming salamat sa inyong pagpunta ngayon. This past few days, binalot ng dilim at agam-agam ang ating mga villages dahil sa notorious na magnanakaw na si Robin Hood. But do not despair. I present to you now, disappointingly, Police Corporal Rich Bartolome, A K A Robin Hood. Kaya pala siya madulas sa pulisan dahil dalawa silang nag-ooperate. Kasabwat niya ang kanyang kakambal na si Ramon. Mm-hmm. At suportado rin siya ng kanyang kasintahan na si Police Corporal Maureen Kabigting. So disappointing. Naturingan pa naman ng mga top crime solvers, pero cover lang pala at front lang nila ang mga ito. Dahil ang totoo, sira sila ang prime leaders ng sindikatong Happy Feet. At connected din sila sa walang hanggan. Kaya pala nakakatakas sa mga ito. Matagal man bago namin sila nahuli, pero katapusan na ng kanilang kasamaan ngayon. At hindi ko hahayaang mahawa sa kabulukan nila ang kabuuan ng ating mga kapulisan.
Totoo ba ang mga ibinibintang sa inyo?
Kailan niyo sinimulan ang mga masasama niyong plano?
Puro kasinungalingan ang sinabi ni Chief Calalang.
Sino ka naman?
Police Officer Rachel Telano, twenty-six, Philippines. Ang tunay na mastermind ng mga sindikato ay si Chief Calalang.
Ano, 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 ano mga, ano pinagsasabi mo, Telano?
Paano mo mapapatunayan na si Chief Calalang ang leader ng sindikato?
Nakita ko. Nirecord ko. At ngayon, ibubulgar ko. Eto.
Kung may mangyari man po sa kanila sa biyahe papunta ng Pilipinas, <laughs> malamang magpasalamat pa ang buong Pilipinas dahil mababawasan ang kriminal dito sa Congress.
Ang galing, no? Social ka. Ngayon, babaliktad ka na dahil kasama ka na sa ligpitan.
Jill, alam ko hindi enough ang sorry ko ngayon, pero sana hayaan mo naman ako makabawi kahit papano. Mahirap to, pero gusto niyo bang itakas ko kayo?
Oo! No! Sandali. Bakit tayo tatakas dito? Mas lalo sasama tingin sa atin ng mga tao. Malinis mga pangalan namin.
Naiyak ka na naman, Jack eh. Di ba nga sabi ko sa'yo, minsan matuto ka namang maglaro. Sa tingin niyo ba may pake si Chief kung anong totoo?
Pero mahalaga pa rin kung anong totoo, kahit pagbalik-baliktarin mo yung sitwasyon. Bakit kaya hindi mo nalang baliktarin si Chief Calalang mamaya dun sa press con?
Maniniwala ba mga tao?
Eh, hindi na importante kung maniwala sila. Ang mahalaga, makapagtanim tayo ng duda sa kanila.
Hanapin mo yung police directory, si Chief Palisok. Wala man si Nino ngayon dito, pero matutulungan niya kami. Maraming kakilala yun. Ang dami pa cheche bureche. Tumakas na lang tayo dito, mas madali pa. Hindi nga!
Hindi nga. Hindi.
Ano ang katotohanan ng lahat ng ito? Sino naman ang maniniwala sa isang sa isang baguhan at uh, newbie cop? Ba't yung pagtitiwalaan yan eh, nagagawa lang yan ng pangalan para mag-ingay at para magkaroon ng promotion? Ah, uh, hmm. <clears throat> Delano? Ano? Napaikot na rin ba nila ang ulo mo? Ha? Delano, come on. Ah, <clears throat> uh, wag ho kayo mag-alala. I'm on top of everything. At pagagalawin ko po ang kamay ng batas para itama ang kanilang mga kamalian.
Mm, naniniwala sa'yo. Kayo maniniwala!
Sinungaling! Sinungaling! Hindi naman totoo yan eh. Para naman sa nakakaangat ang benepisyo ng batas, may usapan tayo, di ba? Pero trinaydor mo ko! Ako talaga si Robin Foot. At ginagamit lang niya ako para i-dein si Jack at si Jill.
Hmm.
Ay, ay, <clears throat> anong meron sa araw to? Trip na trip yung umamin ng mga kung ano-ano, ha?
Ay! Naku! Naku, Ramon, Ramon! Please, kukumalma ka! Huwag mo nang bigatan pa yung kaso mo!
Huwag na kayo madamay dito. Sige na, umalis na kayo. Total, malinis naman ang mga pangalan niyo eh. Hindi kita iiwan dito.
Yan, yan, yan!
Y- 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 police!
Huli na mga ito!
Ah!
Hindi, hindi kami!
Uy! Hindi na na!
Hindi kami!
Alam niyo,
Sir!
Taas ang kamay.
makakatakas na kayo, ha?
Sir, hindi
Taas ang kamay niyo!
Huwag kang kikilos ng masama.
kami, sir.
Huwag kayo kikilos ng masama!
Chief Calalang, you're under arrest.
Chief Calalang!
Iaresto ka namin bilang kasabwat ng isang sindikato.
Ah!
Mahapipid at walang hanggan.
Kanino na rin ho ito. Yan!
Ikaw pala! Pagbibintangan niyo pa kami, ah!
Ganda sana ng plano mo eh.
Ano, ano, ano?